Bakit nagiging patibong ito sa mga kongresista, mga kababayan? Ito nga, pwede namang hindi magsalita si Pangulong Rodrigo Duterte at pwede namang hindi niya babarahin kung anong mga plano ng Administrasyong Marcos, mga kababayan. Lalo na dyan sa twenty twenty-five budget. Pwede, pwede talaga. Kasi anyway, tapos na naman termino niya, hindi na naman siya, mayor lang naman tatakbuhin niya. To protect Sara, pwedeng hindi yan gawin. Kaya pwedeng gawin niya ni Pangulong Rodrigo Duterte na tumahimik na lang, mga kababayan, di ba? Yet, nag-decide siya na hindi manahimik, mga kababayan. Kasi alam niya na si Sara Duterte may sapat na ebidensya kasi twenty twenty-three pa lang nangangalap na ito ng ebidensya. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat at welcome po ulit dito sa ating channel, Yutang Tabunon P H, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin itong impeachment ni Sara Duterte, mga kababayan. Tignan natin ito sa ibang perspektibo, mga kababayan, kasi ito may papakita akong video sa inyo na tuwang-tuwa itong mga kongresista, mga kababayan. Kung hindi nila akalain na nahulog sila sa patibong ni former President Rodrigo Duterte, mga kababayan. Ah, diba? Oh. Kung anti-Duterte kayo, ma-, makikita nyo ito, nako, baka sabihin nyo ito, sabihin nyo na itong paliwanag ko ay, ah, parang blind follower ako. Yet, ito, tignan natin sa ibang perspektibo kung ano yung mga nangyayari dito, mga kababayan. Kasi, baka, ay, yung ibang mga supporters ni Sara Duterte, baka nagwo-worry sila, mga kababayan. Or, ah, ito, ah, nag-, baka nagwo-worry kasi nga i-impeach si Sara Duterte, mga kababayan. Well, oh, tayo naman dito sa Yutang Tabunon P H, mga kababayan, of course, concern din natin yan kasi ayaw natin ma-impeach si Sara Duterte. Pero mga kababayan, again, ito tingnan nyo, pakinggan nyo itong explanation natin. Ah, ikukonekta natin yung mga nangyayari. Ah, tingnan natin talaga kung ano, yung ibang perspektibo, kung ano gustong mangyari ng mga Duterte dito, mga kababayan. Okay? Ito, may papakita muna ako sa inyo kung ano, ta-, ano yung mga reaksyon ng mga kongresista, mga kababayan, nung inanunsyo na na I-impeach na nila si Sara Duterte. Tuwa talaga sila mga kababayan. Ang saya talaga nila. Hindi lang nila alam na hulog na hulog sila sa patibong mga kababayan. Okay, ito, umpisa na natin, tignan natin. By the way, ki-like and share ng mga ng videos natin mga kababayan. And then, yung pakisuyo ko po sa inyo na kung pwede, ki-subscribe po ng channel natin. Okay, and then comment po kayo dito kung ano yung mga idea, ideas ninyo. And then, kung agree kayo dito sa ini-explain ko, or kung hindi, comment lang kayo dyan. Wala pong problema, wala pong mabablock sa inyo dyan kung uh, undesirable yung comments ninyo. Okay? Ito, tignan natin. Again ha, tignan yung mga reaksyon ng mga kongresista dito mga kababayan.
There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of two hundred fifteen members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended.
Oh, ay, patayo-tayo pa mga kababayan, no? Oh, yung Makabayan Bloc, oh, tignan nyo, oh. Oh. Oh, mukhang sasayaw ni si France Castro mga kababayan. Oh, di ba? Nakita niyo 'yun? Tuwang-tuwa yung mga kongresista natin, mga kababayan, na na-impeach nila si Sara Duterte. Naku. Ano sa tingin niyo dito mga kababayan? Oh, comment kayo dyan. Uh, tingnan natin kung meron pa. I think wala na. Ano pa kasi? I think wala na. Nag-suspend na ng session. Ba, uh, mamaya, uh, pagkatapos niyan, eh, nag-announce na sila kung sino yung mga prosecutors nila. Okay, eto tignan natin, ma- mga kababayan. Yung mga pangyayari. Di ba? Balikan natin. Again, late twenty twenty-three mga kababayan, nalaman na ni Sara Duterte na magkakaroon ng impeachment case laban sa kanya. Kasi nag-usap itong Makabayan Bloc at si House Speaker Martin Romualdez mga kababayan. Sa tingin nyo, hindi nag-prepare si Sara Duterte simula nun? Comment kayo dyan mga kababayan. Again, twenty twenty-three pa yan. Ano, anong year na ngayon? twenty twenty-five. So most likely mga kababayan, Nangangalap, simula nung time na yun, nangangalap na yan ng ebidensya, mga kababayan. So, talking about evidence-based, mga kababayan, sa tingin natin walang problema dito si Sara Duterte. Ang problema lang talaga natin dito, mga kababayan, eh yung impeachment trial or case, mga kababayan, eh numbers game yan. Tulad nung nangyari kay Chief Justice Corona na, na kung saan nagkaroon ng gapangan sa Senado at ibinulgar yun ni Bong, uh, Bong Revilla, yun na nga na-impeach si uh, Chief Justice Corona, mga kababayan. Okay? Ito lang, yan lang talagang problema natin. Pero, kahit ano pa man, kahit ganyan, confident pa rin tayo, mga kababayan, na lalabas yung katotohanan. Tignan natin itong nangyayari. Oh, nung December, nag-file sila ng impeachment case, tatlo, mga kababayan. And kung napapansin ninyo, or bago pa yan, nag-announce na si Bongbong Marcos na hindi niya suportado. Kunwari, hindi niya suportado itong impeachment case. Diba? And yet, uh, ano nangyari, anong kasunod doon? O parang naglaylo lahat ng kongresista doon sa kanilang mga hearings. Lalo na dyan sa confidential funds ni Sara Duterte. Yet, itong problema nila, itong Makabayan Bloc, hindi nila kontrolado kasi may ibang amo ito. Kaya nagtumuloy pa rin sa pag-file ng impeachment case. Pero again, walang problema yan. Nag-file pa rin sila. Pero anong tugon ng mga kongresista dyan? Wala silang pakialam. Hindi yan pinapansin. Kahit nagpadala yung Makabayan Bloc ng kopya ng impeachment case para ma-review nila through group chat, yet hindi yan pinansin, mga kababayan. Kahit nung bumalik na yung no, no, pagkatapos ng New Year, nung oh, nag-umpisa nang bumalik, until nung bumalik sila pagkatapos ng holiday, wala pa rin silang makuhang pirma, mga kababayan. Anong ginawa? Kung natatandaan ninyo, naglabas ng survey. Anong sinasabi sa survey? Na fifty plus percent ng tao ng Pilipino ay gustong ma-impeach si Sara Duterte, mga kababayan. Yun yung pinalabas. O, di ba? Of course, alam naman natin na uh, manipulated yan, mga kababayan. Of course, alam natin yan. Yet, kahit sabihin natin, totoo yan. O, naglabas ng survey. Kasunod nun, anong mga nangyayari? Yun ay, yung resulta ng survey, mga kababayan, ay ginagamit ng mga kongresista, lalo na yung mga nag-file ng impeachment case, lalo na yung nag-file ng impeachment case, na para i-encourage itong mga kongresista na suportahan yung impeachment case. Kasi nga, gusto ng mga tao na ma-impeach si Sara based doon sa survey. Diba? Kung natatandaan ninyo, lumabas yan. Pero, ito, wala pa ring mga kongresista na sumusuporta, mga kababayan. Okay? Ang problema, ito nangyari, mga kababayan. Naglabas si Pangulong Rodrigo Duterte at si Congressman Ungab ng issue patungkol doon sa Bicameral Committee Meeting Report ng twenty twenty-five budget. O, di ba? Naglabas siya. At last week, nag-file na ng petition sina Congressman Ungab at Vic Rodriguez na mga kaalyado ni Pangulong Rodrigo Duterte doon sa Supreme Court na gawing unconstitutional yung twenty twenty-five budget. Ah, di ba? Kung titignan natin, sinong unang-unang maapektuhan kapag so, por, uh, kapag papabor yung desisyon ng Supreme Court doon sa uh, mga petitioners? Sino mau unang-unang maapektuhan? Of course, yung Congress at ang administration ni Marcos, mga kababayan. And of course, i-connect nyo yan, mag-i-election ngayon, di ba? Kailangan ng, kailangan ng pera, mga kababayan. Okay? So ito, mga kababayan, tignan natin. Sa tingin nyo ba, hindi naisip ni Pangulong Rodrigo Duterte na kapag mag-iingay siya patungkol dyan sa budget, ay ga, uh, i-push through nila yung impeachment case laban kay Sara Duterte bilang resbak doon sa mga pagpuntirya ni Pangulong Rodrigo Duterte? Again, sa tingin nyo ba hindi naisip yan ni Pangulong Rodrigo Duterte na baka sakali kung mag-iingay siya at kontrahin niya ang Administrasyong Marcos ay hindi gagamitin yung impeachment case laban ni Sara Duterte para makaganti sa kanila? No. Oh, comment kayo dyan kung sa tingin nyo hindi or oo. Pero sa tingin ko, mga kababayan, sa tingin ko, ito, sa tingin ko, naisip na yan ni Pangulong Rodrigo Duterte, mga kababayan. And yet, ito, nag-iingay pa rin siya. Bakit? Of course, hindi natatakot itong mga Duterte kung sakaling tuloy yung impeachment case. At ito na nga, natutuloy na nga. Oh. Kung ibig sabihin dito, mga kababayan, nag-iingay itong si Pangulong Rodrigo Duterte kasi Uh, patibong ito para sa mga kongresista, mga kababayan, at kay Bongbong Marcos. Ah, di ba? So anong ginawa? Anong ginawa nila para ma-encourage itong uh, mga kongresista na talagang pumirma at bumoto doon sa impeachment case Sara Duterte? Eto, may inilabas ulit silang survey. Ah, ito mga kababayan, five days ago ito inilabas. Again ha, five days ago. Ito, pakinggan natin.
Sa survey ng Social Weather Stations para sa voter preferences for senators na sponsored ng Advisory at Research
Oh, tignan ninyo ha. Oh. Tignan ninyo yung lista mga kababayan. Oh. Karamihan dyan sa lista eh mga kaalyado ng administrasyon ni Marcos, mga kababayan. Ah. So anong ibig sabihin nito? Pinapalabas nila sa survey na ang mga posibleng mananalo ngayong twenty twenty-five election for senators, mga kababayan, ay most likely mga kaalyado ni administration ni Bongbong Marcos. And most likely, yung magtatapos na ng mga terms na karamihan doon ay kakampi pa rin ni Pangulong Rodrigo Duterte ay mapapalitan na. So basically mga kababayan, pinapakita ng survey na ito na pagkatapos ng May twenty twenty-five election ay makukuha nila ang numbers na boboto ng conviction kay Sara Duterte. Ah, ito yung pinapalabas nila. Kaya itong Congress oh, magkakaroon ng lakas ng loob na i-impeach itong si Sara Duterte kasi magkakaroon na ng sapat na numero doon sa Senado after May twenty twenty-five election. At hindi na sila mababalikan ni Sara Duterte kung sakaling hindi siya makonvict. Kasi conviction talaga ang target nila dito mga kababayan. Okay? Conviction talaga. So, kampante ang mga kongresista mga kababayan na kapag bumoto sila ng impeach Sara, eh hindi sila babalikan ng uh, hindi sila babalikan ng uh, ni Sara Duterte kung sakaling tatakbo si Sara Duterte na sa twenty twenty-eight. Okay? So ito mga kababayan. So bakit nagiging patibong ito? Okay? Bakit nagiging patibong ito sa mga kongresista mga kababayan? Ito nga, pwede namang hindi magsalita si Pangulong Rodrigo Duterte at pwede namang hindi niya babarahin kung anong mga plano ng Administrasyong Marcos mga kababayan, lalo na dyan sa twenty twenty-five budget. Pwede, pwede talaga. Kasi anyway, tapos na naman termino niya, hindi na naman siya, mayor lang naman tatakbuhin niya. To protect Sara, pwedeng hindi yan gawin. Kaya pwedeng gawin niya ni Pangulong Rodrigo Duterte na tumahimik na lang mga kababayan, di ba? Yet, nag-decide siya na hindi manahimik mga kababayan. Kasi alam niya na si Sara Duterte may sapat na ebidensya kasi twenty twenty-three pa lang nangangalap na ito ng ebidensya. At alam niya na kung matuloy ang hearing sa Senado sa impeachment trial mga kababayan, sa Senate, lalabas lahat ng katotohanan mga kababayan. Nako, sinong unang-unang masisira dito mga kababayan? Sa tingin niyo ba yung mga Duterte masisira dito? Of course, hindi mga Duterte, hindi mga kababayan. Kasi nga in the first place, kahit sabihin nilang may issue doon sa um, DepEd. Oh. Sinabi na yan ni Sara Duterte, may ebidensya siya, may video siya kung saan na may nag-utos sa kanya na ibigay yung pera doon sa un- undersecretary nila. Oh. So kung magkakaroon ng hearing or trial, impeachment trial mga kababayan, lalabas yung katotohanan, katotohanan yan. Okay? At aside dyan mga kababayan, oh, lalabas ang katotohanan kung anong uh, klaseng mga congressman meron tayo ngayon mga kababayan. At ito na nga, ay ito umpisa, nag-umpisa na. Diba? two hundred fifteen yang bumoto. Kaya gusto natin malaman kung sino-sino yung mga bumoto na yan. Diba? Kumagat kasi sila dito sa patibong ni Pangulong Rodrigo Duterte. Oh, concerned ba si Rodrigo Duterte na ma-impeach si Sara Duterte or hindi? Of course, hindi niya yan concerned.
Hindi niya yan concern. It may be concerned pero ano lang, parang magpapasalamat pa nga siya na kapag ma-impeach yan, o aalis na sa, parang magre-retire na sa politika. Magiging private citizen na lang yan. Di ba? So parang kung titingnan natin mga kababayan, advantage yan on the part sa mga Duterte. Ang goal dito na, na nakikita ko na ginagawa ni Pangulong Rodrigo Duterte, or sabihin na natin sa mga Duterte mga kababayan, eh, regardless of the numbers doon sa Senado mga kababayan, gusto nilang ilabas itong lahat ng katotohanan. Una, unang-una kung anong klaseng mga kongresista meron tayo ngayon mga kababayan. Pangalawa, kung anong mga kabulastugang ginagawa ng Administrasyong Marcos ngayon. Oh. Kasi may alam yan si Sara. Oh. Ilang years ba yan? One year and a half or two years na part siya ng uh, cabinet ni Bongbong Marcos. Of course, alam, may, may nalalaman yan. May, may alam nga yan about kay Martin Romualdez eh. May mga sinabi na nga. May ibinulgar na nga. At ito na mangyayari. Darating yung time, again, dyan sa Senate hearing, sa, sa impeachment trial, na lalabas yung mga information na yan. So again, may impeachment si Sara, i-convict man nila or hindi mga kababayan. Ang importante dito sa mga Duterte na nakikita ko ha, eh mailabas nila yung mga katotohanan. Kasi hindi, hindi sila pwede maglabas ng katotohanan doon sa mga hearing sa Kongreso. Kasi hindi, hi, ah, hindi nila baluarte yan. Baluarte ng mga kalaban, mga kababayan. So, hindi yan yung tamang lugar kung saan nila pwedeng ilabas lahat. Kaya, again, nakikita ko dito na parang uh, mas okay sa mga Duterte na magkaroon nitong impeachment case hearing or trial, mga kababayan, para masagot nila kung ano yung mga issue na binabato sa kanila na kung saan alam naman nating masasagot yan, still, yung mga supporters or kahit yung nagdududa kay sa, um, sa mga Duterte ay makukuha nila bilang supporters, mga kababayan.
At mailabas nila kung anong klaseng mga congressman at senador meron tayo. No, mga kababayan. Sige, naku, ang laba, ang, ang, ang tagal ilabas ng mga pangalan ng mga kongresista na bumoto, mga kababayan. Hinihintay natin yan. Di ba? Again, ah, sa tingin ko mga kababayan, wala talagang pakialam itong mga Duterte kung um, ma-, ma-, ma-convict si Sara or hindi. Basta sa tingin ko gusto lang nila na ilabas itong lahat ng katotohanan sa tamang ah, sesyon or sa tamang pamaraan, mga kababayan. Kasi of course magkalalabasan yan. Ah, di ba? Well, again, ah, kung titignan natin, ah, kilala na naman natin yung kung karamihan dyan sa magiging prosecutors ng mga congressman, mga kababayan. O, tingnan nyo na lang. And ah, mayroon na mga abogado si Sara Duterte, nag-ready na sila. O. Kung isipin natin, one year na yung ready sila. Kung titignan natin ha. Again, oh, comment kayo dyan kung anong sa tingin nyo dito, kung agree ba kayo dito sa nakikita ko, sa mga nangyayari, or kung hindi, comment lang kayo dyan. Explain ninyo. Ito yung nakikita ko. Kaya ako mismo, ah, bilang supporter ni Sara Duterte, hindi ako natatakot na matuloy ang impeachment trial, mga kababayan. In fact, gusto ko nga para magkaroon talaga ng closure, mga kababayan. Magkaroon ng closure dyan sa mga binabato sa kanila. And yun na nga, yun lang talaga ang concern natin ay ang numero. At of course, um, alam naman natin na pera din ang kalaban. Aside sa numbers, pera din ang kalaban ng mga Duterte ngayon. Kasi babaha talaga ng pera ngayon. Ang dami ng mga ninakaw nila. Ilang years, tatlong taon na sila ngayon, mga kababayan. Sigurado tayo na ang dami ng nanakaw niyan na pwedeng gamitin para pangbayad doon sa kung sinong nila, kay, kay, sinong kailangan nilang bayaran para papabor sa kanila yung desisyon ng, ng, ng impeachment, mga kababayan. Comment kayo dyan. Oh, para makita din or ma- marinig din natin yung mga sentimiento ninyo. Okay? Ah, uh, ano pa? Ano pang nakikita natin dito, mga kababayan?
I think yun lang muna, no? Uh, tignan lang muna natin ba baka mayroon pa tayong makitang ibang perspective dito sa mga nangyayari. Again, so far, uh, panawagan ko po sa inyo na doon sa mga support ni Sara Duterte, huwag po tayong mag-alala. Kasi itong pag-file ng impeachment, mga kababayan, or pag-impeach ng House of Representatives kay Sara Duterte, given na po yan. twenty twenty-three, alam na po yan ni Sara Duterte. In-announce na po niya po yan at in-anticipate na yan. Alam na po natin yan na mangyayari yan. Kasi nga, hawak ni Martin Romualdez yung mga kongresista, mga kababayan. Kailangan nila ng pera ngayon. Yan ang isipin ninyo. Kailangan nila ng pera ngayon. Yung may mga kaso dyan, dinismiss ng current, current administration. Kaya nga, oh, nagbabayad utang yung iba. Di ba? So, so huwag kayong matakot, mga kababayan. Okay? So, ano pa? Oh, ma-impeach yan. O, bakit i-impeach yan? Kasi nag-announce din si Sara Duterte, mga kababayan, na tatakbo siya ngayong twenty twenty-eight. Oh. Sa tingin niyo ba, hindi naisip ni Sara Duterte na babanatan siya kung nag-announce siya ng na tatakbo ngayong twenty, ah, ngayong darating na twenty twenty-eight? Akala niyo ba bobo si Sara Duterte? Of course, hindi, mga kababayan. Of course, hindi yan bobo. Kasi, in the first place, nakita na yan ni Sara Duterte, mga kababayan, yung nangyari doon kay Vice President Binay, kung saan nag-announce ng maaga si Binay na tatakbo bilang presidente. Anong ginawa? O, yan. Binanatan hanggang sa nasira yung reputasyon niya. Again, ito isa din itong patibong ni Sara Duterte, mga kababayan, kung saan nag-announce siya early na tatakbo ngayong twenty twenty-eight. Naku, kinagat talaga ng mga kongresista, mga kababayan.
Para yan, nag-announce siya para matakot yan sila. At ito, kaya nga gusto nilang ma-impeach para hindi na makatakbo ngayong twenty twenty-eight, mga kababayan. Kasi alam nila na babalikan sila ni Sara Duterte kung sakaling mananalo yan. Okay? So comment kayo dyan mga kababayan kung ano sa tingin nyo dito. Okay? Dito na lang po muna tayo. Yan lang po muna yung nakikita natin nating perspective ngayon dito sa mga lahat ng mga nangyayari dito. Lalo na dito sa impeachment, sa pag-impeach nila dito kay Sara Duterte, mga kababayan. Okay? Comment kayo dyan. Babasahin natin. Baka may makuha din tayong ibang perspektibo dito para din combine natin lahat. Again, huwag tayong mag-alala. Dasal natin si Sara Duterte, mga kababayan. Ako, nagpamisa pa talaga yung mga ano, yung mga kongresista, mga kababayan, yung, yung mga bumoto, nagpamisa pa ta- talaga sila pagkatapos niyan, mga kababayan, ha? Ang kakapal ng mukha. Well, anyway, so again, pagdasal lang natin mga kababayan, so si Sara Duterte, na sana magkaroon sila ng lakas ng loob na harapin ito. At sana hindi sila matatakot na ilabas lahat ng katotohanan dito. Okay? So, pakishare ng, uh, paki-like and share ng video natin mga kababayan. And then, yung pakisuyo ko po sa inyo na kung pwede, paki-subscribe po dito sa channel natin mga kababayan. Okay? So, maraming salamat sa lahat po at magandang araw sa inyo.